Sa video, makikita ang pag-usok ng isang nakaupong lalaki habang nagpapahinga matapos na maglaro ng basketball sa isang liga sa Cataingan, Masbate. Ang lalaki sa video ay kinilalang si Dieter Amorim, 27 anyos at isang fitness instructor. Kwento ni Dieter, naglalaro siya noon ng basketball. Habang time out, umupo raw siya para makapagpahinga hanggang sa mapansin ng mga nanonood ang kanyang pag-usok.
Tataka po sila kasi bakit daw may lumalabas na usok sa katawan ko. Eh, nagtatanong sila, anong klaseng, <laughs> ano yan, superpower mo ba yan or chakra or aura tinatawag nila. Eh, hindi ko masagot eh, sana sinabi ko na lang na init lang yan ng katawan ko.
Hindi naman daw siya natakot. Katunayan, pang-apat na beses na daw itong nangyari matapos niyang maglaro ng basketball. Wala naman umano siyang nararamdamang kakaiba sa kanyang katawan.
Marami talagang usok kasi natapat lang siya na medyo umuulan siya. So parang nagsama yung init ng katawan ko at saka yung parang lamig ng panahon. Yung pagkakataon lang na mayroong naghahalo yung lamig at saka yung init ng katawan ko, parang yung temperature nagmi-mix siya. So yun, yung pangyayaring yun. I think nangyari lang sa akin mga siguro 4 times, ganun lang pagkakataon.
Bilang fitness instructor, nagbahagi din siya ng tips para mapanatiling malusog ang pangangatawan.
Reaction na yun ng katawan natin kung ano yung activities natin na ginawa sa buong araw. Pero syempre, kailangan natin alagaan yung sarili natin. And kasi yung kayamanan natin is yung kalusugan natin. And kailangan din natin kumain ng mga masustansyang pagkain at matulog ng sapat, 8 oras talaga. And syempre, iwasan natin yung mga nakapinsala sa katawan natin para mapangalagaan natin yung buhay natin.
Sa ngayon, umabot na ang naturang video sa mahigit 14 million views sa TikTok. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.